And right now, mga kabisyo, tingnan natin ang itsura, ang mga nagagwapuhan at nagaganda ang Mister and Miss Cardinals two thousand seven. And we're back sa Bisyo na to!
Show na to! And this time, Christopher, kasama natin ang mga nagagwapuhan at nagagandahang candidates ng Mister and Miss Cardinals!
Mm-hmm. Miss Cardinals two thousand seven yan, partner. Kanina nakita natin silang uh, rumampa dito sa entablado.
Wow!
Talaga namang uh, iba't ibang reaksyon nakita ko sa pagmumukha ng mga Mapuans.
Correct. Iba't iba rin sila ng uh, klase ng pagmamodel. May parang tinatamad.
Oo, <laughs> mga para, oh, yan.
Style eh, style. Ayan yun, no? <laughs> Ikaw yun. <laughs> Siya, di ba? Parang, kunyari hindi niya alam na nagmamodel siya.
Oo.
Yung mga ganon.
Oh, parang, uh, parang kunyari walang camera, gano'n.
Yan yung mga masarap batukan sa kalye. Ang yabang mo parang model.
<laughs>
<laughs> Mahal kita, alam mo yon?
Okay, kilalanin natin sila.
Ayun. Of course.
Ano pangalan?
Ah, Sylvia.
Si <laughs> Sylvia.
Sylvia. Sylvia.
Sylvia.
Sige, mahirapan ka mag-isip.
Sylvia.
<laughs> Ay, wala na maisip.
<laughs> Bakit may pa ganun-ganun ka pa kanina, sipa?
Oo nga.
Ah, Dasco Styles.
That's called styles, ha?
Ah!
Good styles.
Ah, ska! My gosh, ah.
Good styles, ha? <laughs> Epileptic, ha?
Ah!
<laughs>
Kakaiba. Meron dito ng ano eh.
Hmm.
Nasaan na yon? Ikaw. Sabi nila napadaan ka lang daw. <laughs> Sabi nila. Ito nga.
Ano pangalan mo? Love Joy. Ang ganda ba?
Oh, pangalan pa lang.
Mabenta na.
Winner now. Year level.
Joy.
Fourth year. Flawless kasi.
Oo.
Yan.
Ito nga mukha niya, walang pores, ha?
Tsaka gusto mong ano, patunayan sa kanila na pwede kang tanghalin na Miss Cardinal two thousand seven. Sagutin mo.
Anong kaya mong gawin?
Hindi, sagutin mo ang um, posibleng katanungan.
At
Just in case. Kasi gusto ko patunayan sa mga ibang tao na hindi ka lang basta napadaan dito. Okay?
<laughs>
<laughs> Eh, sabi, ka, sabi kasi nung may, may adik kasi doon. <laughs>
May bumubulong-bulong dyan sa tabi eh.
Ha? Oo.
Si Lovely Joy. O bigyan natin siya ng isang katanungan.
Kasi alam mo minsan, love, love joy ha?
Mm.
No minsan, sinabihan ako niyan eh. Napadaan ka lang ba? Ganun. Nagalit ako, pinakita ko matalino ko.
Ah, na-pressure.
Ah!
<laughs>
<laughs> O, di ba? Ngayon, meron kaming katanungan para sa'yo ni Christopher.
Mm-hmm. Ang katanungan.
If you were stranded in an island.
Oh, di ba?
Ah!
Mga, dapat nakaganon ka, oh, gumaganon ka, ganon ka, ganon ka.
Ah! Oh. Ay!
Ah, okay.
If you were stranded in an island, how did you get there in that island you were stranded in? <laughs> Okay?
Ano daw? <laughs> Love Joy, good luck sa'yo.
Hmm.
Alam mo naman kami dito sa Biz Show na to, nagtitrip-trip lang.
Ah, Makwela.
And, uh, oo, good luck!
Ayan, okay, kilala natin natin. Ito.
Ar- Ryan po, pero you can call me Arvin for short.
Max! Mister Pogi ng Cubao!
May pa four short, four short.
Ah!
<laughs> May pa four short, four short.
<laughs> Di ba yung mga Oh, gano'n.
We are the Guapings. Oh.
Di ba yung mga ano, you can call me. Uh, at ako, Jericho Rosales ng Cubao.
<laughs>
<laughs> Oh, adik ako.
May ganun talaga.
Sorry, may sa gutom na, gutom na.
Oh, ano pangalan mo?
Paolo.
Paolo, ang dami mong fans, ha?
Oo nga, hindi ko maintindihan. <laughs>
<laughs> Parang kaduda-duda. <laughs>
Siguro, eh dito sa grupong to, ikaw ang mananalo ng Mister Congeniality. <laughs> Bakit marami kang fans? Bakit marami, parang marami nag-iidolo sa'yo dito?
Uh, marami po akong pera.
Marami kang pera.
Ah!
Alam mo, hindi ka panipaniwala.
Hindi rin halata.
<laughs>
<laughs> Sa bagay. Tama yun. Para hindi ma-hold up, huwag kang magpahalatang marami kang pera.
Yan.
Maging mukha kang sanggano.
<laughs>
<laughs> The joke lang. Ha? Tulad ko rin, mukhang adik, siya mukhang may sapi.
Oo, tulad namin. Oo, kabusabos ako, ikaw.
O, di ba? At ikaw ang leader namin.
<laughs>
Wow! Oo. Hindi, good luck.
Leader ng ano, ng Sputnik gang yan eh.
Hindi, maganda mag-smile. Smile nga, smile, smile.
Oh, sige nga, smile ka nga. Nanginginig yung labi, nanginginig.
Ay, kunyari pa, ayaw pakita.
<laughs> Close tayo.
Oh, ayoko ah. <laughs> Good luck. Uy, iyak na yan.
<laughs>
Chris, oh! Ganyan itsura ko pag naiiyak na ako.
Nanginginig yung <laughs> nanginginig yung gano'n.
<laughs> Yung nanginginig, yung kunyari nakangiti para sa tulang nanginginig din luha. <laughs> Ito nakita ko siya, sabi ko, oh my gosh. Siya yung nawawala akong kapatid. Bewang pala, kapatid ko na siya.
Ano pangalan? <laughs> Ano pangalan?
K.
Anong lahi?
Uh, half thirty.
Taiwanese.
Ah, talaga?
Bakit? Hindi, mukhang ano eh, mukhang uh, taga Binondo. <laughs>
<laughs> O, hindi maganda, in fairness. Sa, sabi ko nga, eh, sino ba siyang artista?
Uh, Taiwanese talaga.
Na, kanina, na-insecure ako eh.
Ah! <laughs> Artista, anong role?
<laughs> Ah?
Anong role?
Nangudgod sa semento. <laughs> Like you, ah!
<laughs> Oo, parang...
Parang kamukha mo yung isa naming ano, sound system. <laughs>
<laughs>
Halika, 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 halika. Kamukha mo! Halika! <laughs> Halika!
Kaya pinofocus, nagtatago, kumakaway naman.
<laughs> Halika dito!
<laughs> Nag, ayoko, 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 ayoko.
<laughs> Hindi, joke lang.
<laughs>
Uy ah, joke lang. Mama, mamaya may mga kuya kayo sa labas, pa paabang kami dalawa ni...
Oo. Hindi na kami makalabas ng buhay.
Oo, oh, hindi kami makalabas ng uh, boys sa Mapua.
<laughs>
Sige, good luck sa'yo.
Mm-hmm.
Yun naman, okay ah.
O, Toy, kumusta?
Oh, ano naman? Alam ba ng nanay mo na sumali ka dito?
Kumusta?
Oh, <laughs> anong grade? Anong grade ka? Ay, elementary.
Elementary lang ako.
Elementary.
Kinder. Ah, halata.
Anong pangarap mo pag medyo tumangkad ka na?
<laughs> Wala.
Hindi, anong year level mo na?
Fourth year.
Ay!
Akalain mo?
Alam mo, pag ako, hindi ako kukuha ng mga ganyang height. Dala ko lang. <laughs> Joke lang.
Ikaw ba naniniwala sa sarili mo na mga cute, uh, ang mga maliliit cute?
Medyo.
Ah.
Medyo lang.
Na ang mga maliliit ay meron ding ipagmamalaki. Ay.
Naniniwala ka ba doon?
Oo.
Ay.
Taas mo nga yung kamay mo ganon.
Ganyan ah. Tingin.
Maliit?
<laughs> Adik to.
<laughs> Maliit yung kamay.
Maliit yung kamay.
Yung paa, yung paa.
Dala, dala. Paa, paa, paa.
Yung paa. Ah, malaki, malaki.
Ay.
Malaking sapatos. <laughs>
May cork. <laughs> Good luck.
Mm, good luck sa'yo.
And maraming salamat.